Okay guys, meron tayong aayusin ngayon na anong tawag dito? Washing machine, yung manual. Ang problema nito guys, hindi gumagana yung spin dryer. Ito. Okay naman, umiikot naman. Ayan. Ang problema lang talaga pag dito na. Wala talaga guys. So sobrang tagal na siguro nito. Kasi sira-sira na yung cover niya. Yung door cover niya. Yan, wala talaga guys. So aayusin natin to ngayon. Titignan natin kung anong problema. Patayin muna natin. Tanggalan natin yung saksakan. So guys, ito na. Nakuha ko na yung tester ko. Ngayon subukan nating i-check ito. Kasi ito yung gumagana eh. Ito yung sa dryer. So ito yung hindi gumagana. Ngayon, test natin tong kahit isang wire lang dito. Subukan natin to kung may palo ba to. May resistance ba. Okay, ito. Tapos ito yung isang wire niya. Ito yung tester. So, ikukunik ko to. Ito. Ikukunik ko to sa isang blue din.
Lahat na, ano na naman yung lahat na kay Abi ha. Wala ka ha.
So tignan natin kung may palo ba. So ayan, meron. Meron nga. So ito yun. Tinesting natin. Tinester natin to kung okay. Kasi okay naman talaga to. Ito naman, ito yung wire niya sa dryer. Kasi ayaw umandar to eh. Kuha na natin ng resistance kung meron ba ba. Kasi sabi ng may-ari, umuugong daw to. Siguro nasunog na yung winding niya, kaya ayaw na umandar. Kasi wala akong ibang nakitang problema. Okay naman yun eh. Yung capacitor, okay naman yung dito sa loob dito, okay naman. So kuha na natin to ng resistance. Connect natin to. Tapos ito. So makikita nyo guys, putol na talaga yung winding niya. Ayan. So ang mangyayari dito, wala talaga. Kahit dito, wala rin. Ayan, makikita ninyo, connected na yan. So wala talaga, putol na yung winding nito. Kung magpapa-rewinding naman tayo, eh parang hindi na sulit. Palit motor na lang talaga to. Baka may may makita pa tayong ibang kahit second hand lang. Wala talagang reading. Nakita nyo naman, nasubukan natin dito. Kasi ito yung umandar pa, may reading naman. Tapos ito, wala talaga guys. Wala talaga. So confirm na, sira talaga yung motor.
Subukan kong baklasin yan kung kaya kasi sobrang tigas na dito. Dito sa loob. Dito guys, di ko na matanggal to. Ito, di ko na matanggal. Sobrang tigas. Tapos, subukan ko lang baka kaya ko pang maikabit yung naputol na ano niya. Baklasin ko to. Baka kaya ko pang makabit ulit. Pagdugtungin ko lang para umandar lang siya ulit. Kasi pagkakaalam ko matibay itong ano nito eh, yung fuse nito. Hindi basta-basta napuputol. So, siguro kung ganun ang nangyari nga, hindi pumutok yung fuse nito sa loob. Mayroon kasi itong tinatawag na thermal fuse. Pero kung pumutok yun guys, wala talaga, mas okay. Pero kung hindi yun pumutok, wala na talaga. Walang pag-asa to. Palit motor talaga to. So hanggang dito muna guys. Update lang ako mamaya kung anong ano na ang balita. Kung nagawa ba natin to ng maayos ulit. Okay. Sige mga kamaster, maraming salamat.